Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong bagong nagtitrending pinipilahan at everyday na sold out na pansit bato ng isang OFW bumalik sa Pinas para mag-business na lang at makasama ang pamilya.
Na
Ito ang Kuya Mike's Pancit Bato na sobrang nagtitrending ngayon at pinagkakaguluhan ng maraming tao. 3 months pa nga lang daw simula nang magbukas sila dito, kaya sobrang pasasalamat nila dahil hindi nila in-expect na dadagsain sila agad ng tao. OFW nga yung may-ari nito for 10 years, pero na-realize niya na mag-business na lang dito sa Pilipinas para at least kasama pa niya yung pamilya niya. At since Bicolano daw siya, why not pansit bato since wala pa daw masyado nagbebenta nito sa Manila. Nagulat nga ako nung sinabi nilang nakaka 85 kilos sila ng pansit at sa isang araw lang yan. Then open na nga rin daw sila for franchise at sinong mag-aakala sa 3 months pa lang nilang nagbubukas, eh may second branch na agad sila. O diba, sobrang nakakatuwa lang na umaasenso yung mga kapwa natin Pilipino at lahat ng yan naging posible dahil sa suporta na binibigay nyo. Kaya naman sa iba na hindi pa nakakatry nito pero interesado na masubukan, open sila everyday from 11 a.m. up to 9 p.m. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Meron tayong bago itatry na pansit bato dito sa may Muñoz. Nagte-trending to ngayon. Pangalawang beses ko palang magta-try ng pansit bato ngayon ha. So try natin kung kamusta. Lagi mahaba yung pila sa kanila at talagang hindi nauubusan ng customer. Non-stop yung dating ng tao sa kanila. Tsaka guys, imagine, 90 pesos lang to. Sobrang overload. May sisig ka na, may itlog, chicharon bulaklak, meron pang lechon kawali, lumpiang Shanghai, siomai. Matatry mo na yung pansit bato nila. Yung balat niya crunchy pa. Okay din. Chicharon bulaklak. Overload pa sa putok-batok. Kakasimula ko lang parang nahihilo na ako. Wow. Ooh. Alam nyo, yung lasa niya hanggang sa may pansit. Ang galing. Naparami yung chili sauce natin. Malasa na siya. Ang nakakagulat pa dito guys, nitong August lang sila nag-start. Lagi silang dinudumog, lalo na paghapon. Na-appreciate din kasi ng mga tao guys, nasa murang halaga lang, hindi sila tinitipid sa mga sahog. Kaya kahit bagong bukas lang sila, sobrang dagsa yung mga tao sa kanila. With sisig naman, try natin. No wonder kaya lagi maraming tao kasi masarap siya. Bukod sa hindi ka na tinipid, overload na yung kakainin mo para sa murang halaga. Panalo pa yung lasa.
Ayan, ile-level up pa natin yung lasa ng pansit bato nila. Nagpa-add tayo ng dinuguan. Diba? Yung first time ko na-try yung pansit bato, nagulat din ako sa lasa kasi kakaiba talaga. Since ang tagal na nung last na nakakain ako, naninibago na naman ako sa lasa niya, kakaiba. Masarap. Hindi siya yung usual na pansit na natatry natin. Kaya okay siyang matry kung hindi mo pa natatry. Panibago sa lasa. Bukod sa ibang level na yung ginawa natin dahil nag-add tayo ng dinuguan kanina, ngayon dinagdagan ulit natin yung ibang level niya. Naglagay ulit tayo ng suka. Hindi boring yung pansit nila dito. <laughs> Kaya hindi kayo magsasawa. Pansit ng mga taga Bicol. Solid yung pansit nyo, ha. Nakakatuwa. Hindi ako mapapahiya. Pag tinry nyo to, nang never pa kayo nakatry ng pansit bato, sure ako magugustuhan nyo.
So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!